Magandang araw ulit sa inyo guys. So andito tayo ngayon sa loob ng Cabugao. Ayan, may nakikita ko mga nag-ML. Cabugao Elementary School. Sorry, kina Kuya. Barangay Hall. Shoutout sa barangay ng Cabugao. So ayan, alam niyo na kung bakit nandito ulit tayo. Kasi nung nakaraan hindi tayo nakarating ng Talisay Beach Resort diyan sa Big Baoy. So silipin natin. Kasi marami nagre-request na punta natin yung Talisay Beach Resort. Hindi kasi tayo dumiretso eh, hanggang doon lang tayo sa hanggang doon lang tayo sa may ikalawang sentro. So ngayon, subukan natin tagusin habang maganda yung panahon. Subukan natin tagusin. So ayan o. Hindi kasi natin dati na ano eh. Hindi kasi natin dati na pasok yung Talisay Beach. Kaya ngayon, pupuntahan natin. Hindi ko lang sigurado kung kayang ibaba yung motor, pero magtatanong tayo pagdating natin ito. Kasi syempre sila naman na nakakaalam eh kung kayang ipasok yung motor o hindi. Kasi tarikin talaga yung daan dun sa Talisay Beach Resort. So syempre ayaw natin nahihirapan si Rebre. Kaya itatanong muna natin kung makakapasok, kung makakababa yung motor sa baba. Kasi kung hindi, maglalakad tayo. Lakarin na lang natin. Ayan na. Hindi ko alam kung gaano kalayo yung ano. Hindi ko alam kung gaano kalayo yung Talisay Beach Resort galing dito. Pero ngayon malalaman na natin kung gaano kalayo. Ayan, dito tayo dati lumiko eh. Diretso lang naman siguro. So ayan, diretso pa tayo.
Medyo gubat na talaga siya, oh. Pero hindi ko lang alam kung saan nagpupunta sila boss doon. Kung sa Buena Suerte ba o rito. Yun. Oops. Pababang pababa. Yun, ang ganda ng dagat, oh. May layagan. Yan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Hinuhuli lang yan dun sa kabila eh. Tapos binebenta sa ano, tabi ng highway. Ano talaga, masasabi mo talaga na gubat to kasi yan, pakalat-kalat lang sa daan ng wildlife. <laughs> Yan, subukan natin. Hindi ko sure kung makakababa. Dahan-dahan lang tayo kasi maliit lang yung daan. Baka mamaya may makasalubong tayo naka-top down or naka-tricycle. Mabulagaan, mahihirapan sila. Tayo nakasingle lang tayo. Wala akong nakikita ang bahay. Ay, yan pala, mayroon pala akong nakita isa. Pag malaki pala sasakyan mo, medyo mahirap na dito magpaikot. Oh, tarik na tarik pala talaga. Ayun. Ang ganda. Ayan, may nakamotor. Shout out sila kuya. Ah, maganda din pala kasi talaga. Kaya lang hibas. Baba tayo. So, andun yung parang community nila, oh. Mababaw ang tubig, guys. Try natin pumunta dito. May mga babaan pero ano na siya, putol na siya. So ayan, oh. Try natin bumaba. Lakad tayo konti. Saan tayo daan? Dito.
Tingnan lang natin yung dagat. So yun, oh, parang may mga naliligo. Yan oh. Konektahan na yan guys. Medyo maano yung ano nila, dagat nila dito. Walang masyadong naglilinis. Malawak pala talaga rito. May mga ilan nilang bahay. Galing oh. Medyo malalim na pala dyan sa una-unahan yan. Parang Pasacao na yata yun eh. Ay, hindi pa pala. Pasacao. Ah, ano nga pala yan? Binahian Sipocot. Binahian Sipocot nga pala yan. Tapos, Puro Beach. Ano? Yung Cerebrebo. Tarik pala ng aakyatin natin mamaya. Napakatarik ng aakyatin natin mamaya. Teka, try natin bumaba dyan sa dagat. Try lang natin. Baka kasi pasukin ng buhangin yung sapatos ko eh. So yan, bumaba ako sa dagat. Yun oh. Ah, dugtungan ng ano, Tagbak. Tagbak na yun eh. Binahian. Tapos Puro Beach. Tapos ayun oh, may mga naliligo. Hindi pala dito kita ang Ogtoc. Ang lawak pala niya no. Ang ganda pala dyan. So ito na yata yung ano, pinakang Talisay Beach, itong kahabaan na ito dito. Big Baoy na tinatawag. So yan, oh, shoutout sa lahat ng taga Cabugao. Ganda pala talaga dito. Tara na, balik na tayo. Mahirap maabutan dito ng ano, ulan. Dudulas yung daan, mahirapan tayo umakyat. So yun, shoutout na lang sa may mga kabahayan na to. Kasi mas go din doon. Hingal ako dun ah. Tara. Akyat na tayo. Kaya ba?
Ayun, kaya naman. So yun yung pinakang ano nila dito, parang community. Yan. Hindi na ako dyan pumasok. <laughs> Goods na ako dito. Kaya naman may nakamotor. Shoutout kina sir, manghuhuli yata sila sir ng isda. Mamana yata sila. Ayan, babalik na tayo ng sentro ng Cabugao. Ayan. Tolerable pa naman pala yung daan. Hindi naman yung ano, tawag nito, consistent na akyatin. May ano naman pala siya. Meron naman siyang pagitan na akyatin, tapos pantay, tapos akyatin, tapos pantay. Yung parang ganun, hindi naman siya yung consistent na akyatin talaga. Kasi ano, meron siyang buwelo, para hindi ka mabitin sa akyat. Huwag ka nga lang makakasalubong ng malaking sasakyan. Kasi, sample, kung dalawa kayo top down, di ba? Mahirap. So yan, oh. Ang nasa kanan ko, bangin na yan. <laughs> Huwag kayong gigilid dyan. Sa bangin kayo pupulutin. So yan, basic naman ah. So yun, taga rito lang pala sila sir. Shoutout sa kanila. Nakasalubong ko sila kanina paakyat. Dami din kasi nag-request dyan sa Talisay Beach. Kaya lang hindi tayo nakababa. Pero at least ngayon nakababa na tayo, di ba? Tapos ang dami pang naliligo. Ano, Sabado yata ngayon eh. Ay oo, Sabado nga pala ngayon. Kaya maraming naliligo. So ayan, balik na tayo. Di ba napaka-presko dito sa Cabugao? Halos puro kapunuan pa lang kasi oh. Wala pa masyadong mga bahay. Puro puno.
Cute-cute naman ng mga aso. Ah, taga rito yung mga aso na yan. Ganda dito. Oo, di ba? <laughs> Parang tayo nag-teleport sa ibang lugar. Ano, di ba? Ito masarap na adventure. Parang kailangan na lang G-Ong lang, di ba? Ong Fam. <laughs> Let's go, mga kamag-anak. <laughs> Ayan o, malapit na tayo sa sentro ng Cabugao. Ayan. Sentro ng Cabugao. Lapit-lapit na tayo dyan. So ayan o, muli, shoutout sa lahat ng taga Cabugao. Yan, maparaan naman tayo. Shoutout sa Barangay Council, Kapitan, saka sa mga Barangay Kagawad, Barangay Tanod, yun, BNS, BHW. <laughs> Shoutout po sa Barangay Cabugao. Nakarating pa nga dito yung mga pa-plastic, oh. Shoutout pala dito kay Malang. Nandito lang yung bahay ni Malang. Yan, nandito ang bahay ni Malang. Shoutout po sa inyo, Malang. <laughs> So ayan, labas na tayo ng Cabugao. Balik na tayo ng Banga. So once again, shoutout po sa lahat na makakapanood ng video na to. Lalong lalo na sa mga taga Cabugao. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. So ayun, maraming maraming salamat din po sa mga nag-follow at sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po. Siya nga pala, road to 10K na po pala tayo. So ayun, sana maabot po agad natin yung 10K followers. So ayan. <laughs> Keep on sharing lang po para mas maraming makapanood ng ating mga videos. Yan, kung trip nyo po yung mga ganitong vlog. So ayan, keep on watching lang po. At mas gagawa pa tayo ng mas marami pang magagandang content. Ano po? So ayan, once again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po yung vlog natin from Cabugao. So ayun, see you po sa next vlog. Marami pong salamat.